Sige.
Ano sasabi mo?
Ah, andito, andito po kami, wala pa po kaming kain.
Ako din, gugutom nga ako eh.
Ah, maaga ho kaming gumising. Kasi hinahabol namin yung init ng araw, pero mainit na po ang araw.
Sa tingin mo, paano mo mahahabol ang init ng araw? Eh, init yun.
Oo nga eh. Sorry.
Tumatakbo ba yung init ng araw?
Hindi, dumadaan siya. Parang, alam mo yung dumadaan.
Pero napi-feel mo.
Ah.
Yun lang yun.
Ay,
Wala pa ho kaming kain mga kaibigan. Galing ho kami sa puyatan. Dahil si C J hindi nagpatulog.
ah! Ayan, nag-a-alarm na. Ako, ako yun, akin yun.
Wake up!
Baka mo to, baka mo to, baka mo to.
Ah, alas singko yung naging alas siyete. <laughs>
Ang alas singko hanggang alas siyete. Ayan, gumising ka na C J. Papasok ka na. May invigilation ka ba?
Wala na.
Ay, nako.
Sige, ubusin natin ang, ano, ang battery.
Baterya, oo. Busin mo C J.
Tara na.
Tara na, sakay na tayo.
Bago pa magbago isip ko.
Eh, pwede ba kumain muna tayo? Kahit mga hamburger lang? Or, ah... Uh,
Burger na naman?
Burger, burger.
oh, meron tayo.
Burger to, burger.
Chong, nasa McDo.
Tara, tara.
Ha?
<laughs> Namutot ka na naman?
Tawag.
Sign yun ng gutom ko. Gutom na yun. Kaya ako nag-uutot. Sige na.
Ah! Tara na, tara na, tara na.